Hey guys, I'm Kenji from B S I T two point eight and welcome to my channel! Ngayon, pag-uusapan natin ang halaga, ang halagang papel ng edukasyon sa pagtataguyod ng gender equality. Tara, umpisahan natin. Ang gender equality ay isang issue na kailangan nating tugunan. Ang edukasyon ay, mal- ay may malaking papel dito. Kaya pag-usapan natin kung paano ito nakakatulong. Tara! Ang gender equality ay pagbibigay pan, pagbibigay pantay-pantay ng karapatan sa, sa anumang kasarian. Pero malaki pa rin ang gap sa maraming lugar, pati, na, pati sa Pilipinas. So, paano nga ba nakakatulong ang edukasyon sa gender equality? Una, pagpapalawak ng ating kaalaman. Tinuturuan tayo ng kasay, kasaysayan ng gender inequality at kung paano natin ito babaguhin. Pangalawa, empowerment. Binibigyan ng, ng lakas ang mga kababaihan at kalalakihan upang magtagumpay at maging advocate ng equal rights. Pangatlo, pag-access sa oportunidad. Edukasyon na accessible para sa lahat. Pantay-pantay ang pagkakataon para maging tagumpay. In real world, sa bansang Sweden at Norway, kung saan may parehong oportunidad sa edukasyon ang mga lalaki at babae. Mas mataas ang gender equality at representasyon nila sa politika at negosyo. Pananawagan. Bilang mga magulang, guro at mamamayan, may papel tayo sa pagsulong ng gender equality. Natin ang pantay-pantay na edukasyon at itakwil ang mga stereotypes sa ating bansa. So yun guys, salamat sa panonood, and kung may gusto man kayong sabihin na opinion, i- i-comment nyo lang, and mag-like and mag-share kayo, and share nyo, share nyo na din tong video and mag-subscribe kayo sa channel, sa channel ko. Stay safe and kita-kits guys. Bye bye. Salamat sa panonood. I hope na na-gets nyo ako or na naintindihan nyo ang aking vlog. Thank you. Bye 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 bye. Mwah. Pangatlo, pag-access ng oportunidad, oportunidad ed, mm, in real world, sa mga bansang tulad ng Sweden at Norway, kung saan may, kung saan may, huh? Kung saan? Pananawagan bilang mga ma- So yun guys, salamat sa panonood, and kung may mga opinion man kayo or comment.